twenty twenty-three na po ngayon pero nananatili po ang pangalan ni Jayson Castro sa isipan ng isang dating N B A player. Tutukan po natin yan kung bakit. At ang P O C, S B P at maging si Justin Brownlee, meron na po silang napagkasunduan regarding po sa kanyang kinakaharap na kaso. Kung ano yan, abangan po natin. At bakit nga ba iniwan ni Robert Bolick ang malaking halaga kada buwan sa bansang Japan. Pero bago yan, hihingi po tayo ng isang subscription sa lahat ng dumadaan sa ating munting channel. Kung nagugustuhan nyo ang ating palabas, kung medyo mabigat ang subscription, siguro kahit isang like at isang share na lang po yan. Okay na po ako dyan. Maraming maraming salamat po. Dalawang beses hinirang ng FIBA bilang best point guard ng Asia, nananatiling nasa isipan ng unang Japanese player sa N B A na si Yuta Tubase, ang pangalan ni Jayson Castro. Ano nga ba ang mga sinabi niya tungkol sa ating kababayan? Ito po ang sinabi niya sa report ng FIBA sa fiba dot basketball. Yung point guard, number seven, Jayson Castro, yan ang paborito kong player. Nakalaro ko siya at nakabakbakan ko siya. O M G, napakagaling niyang player. Nakita ko siya sa World Cup, pero hindi ako nagkaroon ng pagkakataong makausap siya. Pero nang panahong yon, napakahusay niya. Base po sa lumabas na interview kay Tubase ng Japan, napag-usapan po si Jayson Castro nang alalahanin po ni Tubase ang kanya naging stint sa kanyang national team. At base sa kanyang pahayag, matindi po ang naging impact ni Jayson Castro bilang isa sa mga matitikas na mandirigma ng Gilas. Actually, kahit siguro ngayon na retired na siya sa Gilas, si Jayson Castro po yan, masasabi po natin na pwede pa rin siyang sumabay sa mga batang player eh. Pero ayun nga, nag-retire na nga po siya. Sayang, pero isa talaga si Jayson Castro sa mga players na nagpakaba sa mga nakabakbakan ng Gilas noong twenty fourteen hanggang sa talunin nila ang Senegal. Bukod kay Jayson Castro, gumawa at patuloy pa rin gumagawa ng ingay ang dating Gilas player na si Robert Bolick. Bakit nga ba umalis sa Japan si Robert Bolick or dito sa B-League, di ba? Ano ang sinasabing dahilan upang iwan ang milyong halaga ng kanyang kontrata? Ito po ang sinabi ni Agent Marvin Espiritu sa report ni John Ballesteros sa One Sports. Reason talaga is for his wife kasi buntis ang asawa niya. Yung home and away format is very stressful sa kanila dahil towards the course of the season, may mga times na pwedeng mawala ng at least one week si Bolick. Eh walang kasama yung asawa niya sa bahay. Alam niya sa lahat po ng galaw ng padre de pamilya, binabase niya po yan sa magiging bukas at kapakanan ng kanyang pamilya or magiging pamilya, di ba? Kaya para sa akin, ha, para sa akin lang naman, solid po yung naging decision ni Robert Bolick kasi napakalaki po ng kanyang iniwang kontrata dito sa Japan B-League. Imagine, iniwan po niya tumataginting na thirty thousand U S dollar per month or one point five million po yan sa fifty na palitan kada buwan, ha, sa unang taon po yan. At tumataginting po na thirty-five thousand dollars a month or one point nine million pesos a month sa ikalawang taon po ng kanyang kontrata. Hindi po biro yan. Pero siyempre may tax pa naman yan. Hindi naman lahat makukuha niya po yan. Pero again, solid po si Robert Bolick. Solid ang tindi ng desisyon na ginawa po niya. Iba kasi kapag pamilya po yung nakataya po doon. At yon ang dahilan kung bakit iniwan ni Robert Bolick ang magandang kontrata dito sa Japan. Kung matindi ang desisyon ginawa ni Robert Bolick, may matindi rin pong desisyon ng P O C sa kaso ni Justin Brownlee. Ano nga ba ang masasabi ngayon ng P O C sa kaso? Ito po ang sinabi ni P O C President Bambol Tolentino sa report ni Kiko Demigilio ng One Sports. Hindi na tayo magre-request ng opening B sample for the reason, iisa lang naman ang source ng sample B at sample A. Same urine. Isa lang ang outcome. Gastos pa yon. Pupunta pa tayo ng Beijing to witness the opening of the sample B or the B sample. Ayun yung naging desisyon. So yung pananaw ni P O C President Bambol, pananaw din po yan ni Alfrancis Chua. Kung matatandaan po natin, yan din po yung sinabi niya sa isang press con ito nagdaang mga araw. At base po sa inilabas nilang pahayag, partikular si P O C President Bambol, wala nang susunod na test ha. Sa tingin natin, tama po yung move kasi iisang ihi lang naman po yun. Kaya sigurado tayong iisa rin po yung magiging resulta nun. Tapos gagastos ulit. Punta ng Beijing para saksihan ang opening ng another test, di ba? So parang kumuha ka lang talaga ng bato na ipinukpok mo sa ulo mo. Gumastos ka lang, di ba? Ganon yung dating. Kasi yun din ang inaasahang resulta. Kung wala nang susunod na test, ano ngayon ang susunod na gagawin ng P O C, S B P at ni Justin Brownlee? Ito po ang sinabi ni P O C President Bambol Tolentino sa report pa rin po ni Kiko Demigilio ng One Sports. Hihintayin na lang natin ang pinal na desisyon ng I T A kung anuman ang magiging desisyon. Ire-report naman yan sa FIBA, tapos ire-refer ng FIBA dito sa S B P. Base po sa pahayag ni P O C President, nagkasundo na sila including Justin Brownlee of course na hintay na lang po ang desisyong ilalabas ng I T A tungkol sa pagiging positibo sa cannabis ni Justin. At ano man po yan, tsak naman tayo na susundin po yan ng pamunuan maging si Justin of course kasi nga hindi na sila pumalag eh, or hindi na nila kinontest ang resulta ng sample A sa test na isinagawa po ng I T A. Sa palagay ba ni P O C President Bambol, gaano kaya katagal ang suspension na igagawad kay Justin Brownlee? Ito po ang sinabi niya sa report ni Kiko Demigilio pa rin po ng One Sports. Well, definitely, there will be a suspension. Ayoko lang i-interpret kung gaano katagal. Maybe one day, one month, or one year. Kung yung una, much better para naman makalaro siya sa P B A. So doon po tayo sa sinabi ni P O C President na kung yung una, one day po kasi yun eh.
At sana nga ganun na lang kasi ang laki talaga ng mawawala hindi lamang kay Justin kung hindi maging sa Ginebra at syempre sa Gilas po yan kung magiging matagal po ang suspension na igagawad po sa kanya. Pero isa ang sigurado pa rin natin, susundin nila yan ano man ang magiging resulta. Sa ngayon, mahirap mag-speculate kung anong pwedeng mangyari pero yun nga eh, check yung suspension kasi may substance. Although sabi nga nila, hindi naman ito performance enhancing drugs, eh bawal pa rin po yun. Nasa tingin ng karamihang Pinoy, hindi naman intentional ang pagpasok sa katawan ni Justin Brownlee. Napag-usapan na rin lang natin ang Gilas at P B A. Sinasabi magbe-benefit naman ang Gilas sa bagong timeout rule ng P B A. Paano nga ba nila nasabi yan? Ito po ang report ni Jonas Terrado sa Inquirer. Kasabay ng matagal nang hinihiling na hamon ng mga coaches, ang bagong alituntunin ay inaasahang makakatulong sa pagpapabuti ng kalidad ng paglalaro sa malaking liga, lalo na sa ilang mga koponan na nakikilahok sa mga international na competition at malinaw naman na nasa isip po natin ang Gilas Pilipinas. Ang sinasabi po kasi dyan, tinanggal na po ng P B A ang option ng player na humingi ng timeout habang nasa loob ng court. At sisimulan umano yan sa pagpasok po ng ika-apatnapu't walong season ng P B A. Ayon pa rin po sa balita, maliit na pagbabago lang to pero malaki po yung magiging impact po niya. Partikular na nga po siguro doon sa kasanayan ng players sa ruling ng FIBA. At ang pagbabago po na isinagawa ng P B A, kaagad po yan sinang-ayunan ni Coach Yeng Guiao kung saan sinabi po niya na mas makabubuti talaga ito para sa atin or sa mga players, sa mga coaches. Kasi daw, i-exercise na po nila ang isa sa mga panuntunan ng FIBA. Kung si Deputy Commissioner Eric Castro tatanungin natin bakit nila ginawa ito, di ba? Ano ang mga dahilan kung meron man bukod sa binanggit ni Coach Yeng Guiao? Ito po ang sinabi niya sa report ni Jonas Terrado ng Inquirer. Tulad ng tinalakay sa pulong ng mga coaches at karamihan sa kanila ay sumang-ayon, mayroon kaming dalawang dahilan. Isa, FIBA alignment. At ikalawa, para gantimpalaan ng magandang depensa. So yun ang mga dahilan kung bakit inalis na nila sa P B A ang option ng player na makatawag ng timeout habang nasa loob po ng court. Doon tayo sa mabibiyan yung magandang depensa na inilalatag ng kalaban, di ba? Totoo yun kasi nawawalan po ng saysay ang depensang yon kapag may ganong option ng player. Kumbaga sayang yung effort ni player na ipitin sa maayos na paraan ng opensiba ng kalaban. Para sa akin, para sa akin lang naman ha, good job po yun kasi masusubok talagang ilalatag na opensa ng may hawak ng bola. So guys, ano man ang opinion po ninyo, pag-usapan po natin yan sa baba. Maraming maraming salamat.